Oras na para sa sala ng ating mga balita. Ang tanong ho natin ngayong gabi, naniniwala ho ba kayong bahagi ito ng destabilization plot laban ho kay Pangulong Duterte at maging sa P N P ang pagkidnap at pagpaslang ho dito sa Koreanong si Jee Ick-Joo? Ha? Ito ang sagot ho ni Lester Gargalicano. Obvious naman, kita klaro pa sa sikat ng araw. Yun.
Mm-hmm. Si N G Imayam, yes! Kasama sa plano nila para manira sa administrasyon ngayon. Sana po'y sila'y magpaikot o at uh, uh, sanay po sila, sanay po sila magpaikot at baluktutin ang diretso.
Sanay, sanay. Oo. Baluktutin. Oh, yun. Ito naman si Giselle Gonzalez. Tingin ko hindi. Sadyang nabuko lang ang gawain ng mga pulis na yan tungkol sa tokhang for ransom. Dapat sa kanila, ibitay ng patiwarik.
Si Ruel Halod, hindi naman siguro mga idol sa ginawa nila, pinahiya nila mga namumuno sa ating bansa, lalo na kay General Bato at kay President Duterte sa South Korea o sa buong mundo.
Yun. Si Jennifer Nakada naman, sabi ho niya, Sir, yan po ang unang pumasok sa isip ko. Pagka dinig ko ng balita na yan, hindi imposible. Kaya kaya nilang bumili ng kaluluwa, makabalik lang sa kapangyarihan.
Hmm?
Oh, grabe, no?
Mm-hmm. Si June Zabala. Mm-hmm.
Yes, it's obvious. They want to stop the war on drugs and uh, at the same time, uh, destroy the image of the P N P.
O, si Rodelio sa Timbre, sigurado yon, marami pa silang papatayin, dayuhan para masirang gobyerno ang Pangulo. Nakaplano na yan, kawawa naman ang mabibiktima. Salot talaga mga dilawan. Uy.
Si Jing Monieva, yes sir, kung hindi kadali sa plano nila, bakit sa loob pa ng Crame ginawa?
Mm-hmm. Si Ray Rodriguez, pwede, it's part of a covert operation to destabilize the government.
Yun.
Ikaw, ano sa palagay mo?
Sa palagay ko ay,
Magandang talakayin muna natin bilang isang host. Sige.
ako sa tingin ko hindi naman siguro. Dahil yung pong nangyari ho sa mga sinasabing pagdukot ho sa mga foreigners, ay hindi na ho bago ho yan. Matagal na hong nangyayari ho yan. Ang uh, iniba lang ho nilang pangalan eh.
Mm.
Ang ano niyan dati ay hulidap.
Mm.
Huhulihin mo, tapos huhuldapin mo siya.
Tama. Mm.
At uh, dadalhin mo siya sa isang uh, A T M machine, doon mo kukunin yung pera nila.
Mm.
Tapos wala namang kaso ho yung foreigner na yon.
Mm.
Siyempre matatakot kapag ang isang foreigner ho ay medyo walang papeles.
Mm. Mm.
Minsan may spotter yan sila eh.
Oo.
At minsan rin, kapwa rin nila banyaga ho gumagawa niyan at tumuturo, ito, hulihin nyo.
Nako. Yun.
So ako, hindi ako naniniwala na disturb ito.
Iyan ang magandang sinabi mo, Lex.
Yeah.
Kasi ho kami sa Bitag at Kilos Pronto, naniniwala ho kami na laging merong sinasabing utak sa likod niyan. Mm. At merong mga sinasabing mag-execute. Sa kidnapping ho kasi, meron laging may financier, may sinasabing brains behind, may sa operational aspect, pati doon sa sinasabing project-based na.
Yun.
Mm-hmm. So lumalalim na tayo. Hindi na ho bago yan. Kaya lang dito sa sitwasyon ito, kung nagawa nito mga putok sa buhong mga suspect na ayaw pa ho natin sabihin kung sino dahil iimbestigahan, mm-hmm.
Ah, sasabihin lang ho namin, hindi na bago tulad na sabi ni Alex, lumalakas ang loob ng mga putok sa buhong, mga pendehong bastos, walang disiplina na dapat talagang pinatatadyakan sa lalamunan, dapat ipakita talaga ni General Bato ang pangil!
Yeah. Yun. Tama, tama.
Hindi lang, hindi lang sapat yung sasabihin, eh, sorry, ano? Alam ko matigas talaga si General Bato. Kaya dapat katigasan dito. You have to fight fire with fire.
Pati siguro si Pangulong Duterte, itong nangyari ngayon, wala sa kanya yan.
Mm. Mm. Mm.
Ni katiting, ni kalingkingan o ano sa kanya, wala yan.
Mm.
Hindi siya, hindi siya ma-, masisira ho dito, dito sa mga ginagawa ho ng mga, ng ilan po mga pulis.
Mm.
Pero, yun nga, tama ka, mm. dapat ipakita nga ni Bato dito. At ang uh, binanggit nga ni Pangulong Duterte kanina, nagsorry na siya sa Korean government at sinabi niya, kung ito'y mga pulis na mahuli at mapatunayan nagkasala talaga, kung makukulong man sila, sabi niya, mas mabuting makalaya kayo, makalabas kayo, makatakas kayo, dahil siguradong dedo kayo at yung mm.
Mm. Mm. Mm. Mm. Mm. Mm. Mm.
ulo daw dadalhin niya sa Korea.
Pero sinabi rin ni, uh, uh, ni President Digong, eh, kung talagang meron lang death penalty, eh talagang hindi siya mag-atubiling, talagang isalang na yung mga putok sa buho na yan.
Yun.
I-incinerate pa. Eh yun, kasi yan ho, I don't know, like, siguro ito'y naka-intertwined din sa sinasabing death penalty na kinakailangan.
Yeah.
Walang takot gumawa ng katarantaduhan itong mga... Kasi akala nila mabibigyan sila ng pardon, mabibigyan sila ng clemency sa bandang dulo. Pero pag pinag-uusapan talaga ng sinasabing ibalik yung death penalty, pati yung mga halangang bituka niyan, magdadalawang isip gumawa, tulad nitong ginawa na sa Koreano.
Yes. Oy, bilisan ninyo ha. N B I at P N P, ayusin ninyo yung investigasyon. Sana magkatugma kayo. Huwag yung iiba-ibang ano pinagdadaanan ninyo. Huwag gawing shortcut. Siguraduhin ninyo na sakto ho at hindi fall guy ang inyong ma- mahuhuli ho dito.